Kailan po nag-umpisang mawalan kayo ng tubig, ma'am?
Mga second week pa po ng ano, January twenty twenty-five.
Hindi dumadating ang tubig, pero dumadating ba ang bill ng
Yes po.
Actually, sir, may dokumento na sa amin yan. Meron na rin po silang C F E I na ready for pick up po today.
Yes, sir. Meron na, sir.
May mga certain ground para po ma-cancel yung isang C P C.
Yes.
Once hindi po mag-comply yan sa uh, standard rules and regulation po ng C P C grantees, yan po may mga corresponding penalties.
Ang gagawin na lang namin is we will establish these facts, yung mga violations na to. Sa hearing siguro ni Senator Raffy Tulfo will, will help very much, no? We will call PrimeWater to get somebody authorized to pick up yung certificate of final electricity inspection.
Yes.
C F E I yan. Pagka nakuha na po natin yan, I will get somebody else from Meralco naman to coordinate with them na ayusin na agad. Hopefully, within this week, may tubig na po kayo.
Maraming salamat po.
Okay?
Maraming salamat po.
Thank you, sir. Bago po mag-weekend. Mm. Hindi.
Hello po, good afternoon po, Attorney Garrett and Miss Shari, at sa lahat po ng uh, tagapakinig po ng uh, programa.
Yes.
Ang uh, update po natin, Attorney Garrett, ayan, nai-release na po ng uh, Engineering Office ang uh, Certificate of Final Electrical Inspection Report na kakailanganin po ng uh, Meralco para kabitan ng supply ng kuryente ang uh, Phase four and Phase five. At uh, para po mapabilis ang uh, pagkabit po ng kuryente, Attorney Garrett, dumulog po tayo sa Meralco at uh, nakausap po natin si spokesman uh, Joey Zaldariaga at good news dahil uh, matapos na matanggap nila yung uh, C F E I ay uh, agad-agad po nagpa-dispatch sila sa area para kabitan na po ng uh, supply ang Phase four and Phase five.
Okay.
At ngayon po, Attorney, kasama ho natin yung mga residente, masaya ho sila at uh, may malakas ho silang supply ng tubig sa kanilang lugar. Right after po, ay, yes po, Attorney.
Ah, meron na. Okay, that's great.
Ah, hello, good afternoon, attorney.
Okay. Ma'am Hermie, kamusta po? Bagong ligo na po tayo?
Yes po. At yes, bago na pong ligo kami.
<laughs> Okay. I'm very happy to hear that, Ma'am Hermie. Tulad po ng sabi ko sa inyo, by...
At Attorney Garrett, ah, nandito po kaming lahat ng officers ah, ng Phase four and Phase five, ah, pati mga ah, homeowners, ah, at kami po ay tuwang-tuwa, nagpapasalamat sa inyo sa madali niyo pong pag-resolve uh, ng aming problem.
Opo, ma'am. Opo. Nako. Thank you so much po, ma'am. No, uh, kami rin po ay dapat magpasalamat sa inyo sa tiwalang pinakita ninyo. Uh, marami nga pong nagsasabi, no, na kapag uh, yung kino-complain natin ang kabangga ng aming programa, mahirap daw gumalaw. Pero hindi po totoo yan. Nakita niyo naman po, within a span of one week, kami po ay gumamit ng lahat ng kakayahan namin para magkatubig po kayo.
No, sir. Not only one week.
Opo.
Kami po kasi by Tuesday, nagpunta po kami sa inyo.
Ah, wala pa palang one week.
Then the next day, right?
Oo nga pala.
Kasi po tuwang-tuwa po talaga sila. The next day, nandito na po yung Meralco, kinakabitan na yung aming transformer. And then, yan, that day po din, mada- malakas na yung tubig.
Oh.
Although syempre, meron may mga hindi pa, pero talaga po ngayon, super okay na po.
Ma'am, ito naman po ang aming next step sa inyo, no? Hindi po kami titigil dyan dahil ang dumaloy na ang tubig. Papaniguraduhin namin na tuloy-tuloy po ang tubig. Kasi baka naman iilang araw lang, <laughs> maputol na naman.
Opo.
So tututukan po namin ang sitwasyon ng inyong tubig.
Ah, sige po. Malalaman niyo po, sir. Malalaman ko. Kaya po nagpapasalamat po ang buong homeowners namin, lahat po dito. Nagpapasalamat po kay Sir Garrett at kay Sir Raffy.
Opo. Opo.
Maraming maraming po salamat.
Number one po dapat nating pasalamatan yan si Senator Idol Raffy Tulfo kasi personally po, ma'am, no, uh, siya po ang tumulay sa lahat ng mga ahensya na to para po mangyari ang tubig.
Yes po. Ah, yes, sir. Maraming maraming po kay salamat kay Sir Raffy.
Okay.
Ah, at ang program niyo po, hindi lang action in action, kundi action agad.
<laughs> Opo. Maraming salamat. Uh, Jam, uh, thank you.
Yes po, Attorney.
No? Uh, basta make sure may constant coordination tayo sa H O A presidents and officers para ipagbigay alam agad sa atin kung may issue regarding their water. Nasabi nga natin nung Tuesday, Tuesday yata to, na hindi lang supply of water, kung hindi uh, yung water quality, no? Uh, tutukan natin kasi tuloy-tuloy ang ating magiging monitoring dito pending our hearing uh, para malaman natin kung ano ba ang mga issues, di ba? This should never happen. Wala dapat tao na nagbabayad ng water bill ang mawawalan ng tubig. Simple as that, di ba?
Noted po, Attorney.
Okay. Thank you, Jam. Thank you, Ma'am Hermie. Thank you sa lahat ng officers and members ng ating uh, dyan sa General Trias, Cavite.
Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you, Sir Raffy. Thank you, Sir uh, Attorney Garrett. Maraming maraming salamat.
Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo.
Engineer, kami po ay nandito para humingi ng uh, balita kung ano pa nga naging aksyon ng uh, engineering office sa problema po nila. Ano po ang uh, maibabalita natin?
Opo, ah, doon po sa pangalawang insidente po na ito ng PrimeWater is okay na po, meron na agad silang permit na magre-reconnect ng kanilang kuryente para doon sa kanilang water system.
In behalf of our President, Phase four and Phase five, tuwan-tuwa po talaga kami lahat kasi Tuesday, nagpunta kami kay Tulfo. And then the next day, na-actionan po agad. So talaga pong napakabilis. The next day, may tubig na po kami at tuwan-tuwa mga residente namin.
Nung seven o'clock ng umaga, marami na siya, malakas na siya. At saka medyo ano na, nakapag-shower na ako sa taas. <laughs>
Nakapag, ah, nakaligo na.
Nakaligo na po ba, ma'am, ng marami? Nakaligo. Okay, ano pong gusto niyo pong sabihin sa engineering office natin, especially kay Engineer Jay na nag-asikaso po nitong permit?
Siyempre po, nagpapasalamat po kami sa mabilis na action din at saka lahat ng mga tumulong sa amin. Salamat po talaga.
So ito po yung ah, office copy namin, which is bibigyan din namin kayo ng kopya para alam niyo po na tapos na talaga siya.
Thank you, thank you.
Ah, Engineer, nagpapasalamat ho kami dahil ah, finally po ay okay na po yung mga ating ah, residente po dun sa area at ah, nagagalak po sila ngayon at ah, pwede nang maligo ng unli, ma'am.
<laughs> Only, tsaka mag, makakapag-washing machine na. <laughs> Thank you, thank you very much.
Thank you po, Engineer. Salamat po. <laughs>
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong
Ah, Senator Raffy, nandito po tayo ngayon, no, sa Meralco at uh, makakaharap po natin, makakausap natin ang spokesman, si Sir Joe. Magandang araw po, Sir Joe.
Uh, good afternoon uh, sa inyong lahat. Unang-una, gusto kong magpasalamat sa aking kaibigan, Mister Action Man ng Senado, Senator Raffy Tulfo. Senator, maraming salamat po at pinaabot niyo itong concern na ito. At sabi ko nga, basta galing kay uh, Senator Raffy, dapat yan immediate uh, resolution. So ako naman ay nagagalak na okay na yung sitwasyon po nila, uh, nanay, na uh, naibalik na yung uh, serbisyo dun sa kanilang lugar, no? Kasi nung pinaabot sa amin yung problema, immediately the next day, uh, nung makuha namin yung uh, C F E I, ay nabigay na po yung serbisyo ng kuryente. Kaya sa ngayon po ata, ma'am, eh, uh, nanay, eh, maayos na yung ating uh, tubig dun sa lugar.
Opo, opo.
Oo.
<laughs>
So, ang sa akin, kung meron kayong kailangan sa Meralco, uh, meron kayong uh, mga gustong ipaabot, uh, we will always be open sa inyo po, uh, twenty-four seven, three six five. At uh, as you know, katuwang namin si Senator Raffy sa ganitong mga public service at uh, kaya ako, I would like to assure you that Meralco will always be here, kat katuwang si Senator Raffy at ang kanyang staff. Kaya maraming salamat din po at pinaabot niyo po itong uh, concern ninyo tungkol sa inyong water service na apparently may konting uh, issue, uh, specifically dun sa uh, power requirements. So, as I would like to say, all's well that ends well. Andito po ang inyong lingkod, si Manong Joe Zaldarriaga, para tumulong po sa inyo palagi.
Thank you po. Maraming maraming pong salamat. Sa totoo lang po, na, super thank you po talaga kasi one day kami nagpunta kay Sir Raffy and then the next day, nandyan action po talaga agad.
Oo.
So talagang tama po yung kanyang title na Raffy in Action is always in action.
Oo. Oo.
Yung pala may katandem po siya kay Sir Joe. Thank you po talaga.
Yeah, alam mo ninyo, matagal ko na pong uh, kasama sa Public service si Senator Raffy at uh, talagang pag may pinaabot sa amin yan, immediately kailangan namin kumilos. So again, maraming salamat Senator Raffy, maraming salamat sa inyong programa at maraming salamat din po mga nanay for uh, trusting in, in Meralco and for uh, uh, giving us this concern that uh, we need to immediately act upon. Maraming salamat po.
Gaano po ba kahalaga yung C F E I na kinailangan po na ibigay sa inyo?
Oo, yung Certificate of Final Electrical Inspection, hindi ko hindi po kasi namin pwedeng i-connect yung service ng kuryente nang wala po yun. Kasi yun po yung parang permit na manggagaling ho either dun sa municipal o city uh, electrician para meron ho kaming authority na na-inspect na nila at safe na ibigay yung electric service.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi kung wala po yon, wala din po kaming batayan. Hindi po namin maikakabit yung kuryente kung hindi kami bibigyan ng Certificate of Final Electrical Inspection. Maging ho yan ay bahay, factory, uh, o kahit na anong commercial establishment, kailangan po ng Certificate of Final Electrical Inspection para yan ay makabit namin yung serbisyo ng kuryente. But once we have that, makakaasa kayo, yan po ay action na ng Meralco.
Ayan. Ako, maraming maraming salamat po, Sir Joe.
Thank you din. Thank you din po sa inyo.
So, sa lahat po ng nag-concern para sa amin po, maraming maraming salamat po.
Uh, at your service po lagi, Manong Joe. Sa mga kababayan po natin, no, sa lahat po ng customers ng Meralco, narito po ang inyong lingkod, si Manong Joe, para tumulong po sa inyo palagian. Ang Meralco po ay uh, handang uh, gampanan ang aming uh, misyon na tulungan po kayong lahat. Kung sakali pong meron kayong mga pangangailangan hinggil po sa inyong uh, serbisyo sa kuryente, huwag po kayong mag-atubili, tumawag po sa amin sa Meralco. At uh, kahit sa akin ho, uh, personally, uh, actionan po natin lahat yan. Dahil yan po ay mandato natin bilang isang public servant.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy.
Ngayon po, Idol, no, ang pinag-uusapan natin dito ay Phase four and Phase five. Dito po sa Phase four, makausap po natin si Ma'am. Ma'am, ano ko, kamusta po ang uh, daloy ho o supply ng tubig sa mga lugar nyo dito sa Phase four?
Opo. Sa ngayon po, ah, ah, may- medyo ah, maganda na talaga yung aming ano, although syempre lahat yan ay nasusuplayan ng, ng madaming tubig, pero lahat po sila ay natutuwa na at dahil napakaganda na ng daloy ng tubig.
Bago ho kayo lumapit ho sa programa, kamusta ho yung uh, kalidad ng tubig sa inyo? At uh, meron ho bang uh, pahinto-hinto o nauudlot po yung uh, supply ng tubig sa area? Hindi po ba ito uh, twenty-four seven?
Yes po, bago po kami nakadulog sa inyong programa, ang aming pong tubig eh mayat maya po, ah, Nawawala ng tubig at saka pagka nagkaroon po ng konting tubig, madumi, medyo nang mangiti, maitim siya. So talaga pong kailangan po maresolbahan na yan ng PrimeWater.
Ngayon po, ma'am, after ho na maere ito sa programa, kamusta yung uh, pag binubuksan nyo na po yung tubig po doon sa C R, sa kusina, kamusta po ang tubig?
Aba, syempre po, malakas na.
Yung pressure?
Malakas na po din. Oh, yun. Tsaka nakakapaligo na daw sila, tuwang-tuwa, nakakapaglaba na, yun.
Sa phase five po, sir, kamusta ho sa inyo?
So far sa amin sa Phase five is uh, okay naman siya, maganda na. Kaya lang sabi nga nung operator nito, hindi pa nila pinu-full blast ang opening ng ano kasi baka mapwersa yung lahat ng ano, yung mga lumot, biglang maglabasan. So sa ngayon, mga magsiset sila ng cleaning ng tangke, baka by Sunday magki-cleaning sila. Uh, ganun pa man ay happy na po ang lahat ng taga Phase five sa amin. Then nakakapag nakakaligo na, nakapag washing machine na ng automatic. So hindi, wala nang pangamba na masira yung washing machine. At the same time, yung mga, sabi mo nga, yung mga plantita namin eh okay na, yung mga may mga alagang aso na papaliguan na ng maayos. At the same time, uh, talagang happy na. Balak nga namin magwata-wata ron sa Phase five eh, para <laughs> at least happy kami. So ngayon, uh, nagpapasalamat kami kay Idol Raffy na natapos yung problema namin, na binigyan talaga kami ng Diyos ng wisdom kung sino ang tamang tao na lapitan namin. So yan po ay si Boss Raffy po talagang talagang makakatulong sa lahat ng problema ng mga nangangailangan ng tulong.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag pana.
Mukhang ang problema naman natin yung hindi paggamit ng tangke para mas maging sufficient sa phase five. Ano? Sabi ko nga dapat makaharap natin sila. Para hindi natin alam, baka may, may plano sila, o baka naman in the near future, baka gagamitin na nila. Hindi natin alam. Kasi ah, paano mabigyan natin? Hindi, ano tayo, mag- mag-schedule tayo. Na, paharapin natin sila para magkaroon ng open na ano, kung ano yung mga gusto nyo mangyari at anong pwede nilang gawin para ma-address yung mga issue nyo.
Maraming salamat po, Idol Raffy, na sinamahan niyo po kami dito sa N W R B na nakausap namin si Engineer Luis. At ngayon, ang sabi po nila, ipapatawag po ang PrimeWater para makausap din namin sila.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Thank you, Sir Rolfo, Sir Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi
Idol, para makumpirma natin kung talaga nga ba nga nakabalik na yung tubig dito sa Phase four, ay uh, makausap po natin si Mami at tignan natin yung uh, kanyang gripo kung may lumalabas nga ba tubig. Nay, kamusta ho kayo nung kayo ay nawalan ng tubig?
Ay, medyo malungkot kami noon.
Mm-mm.
Kasi pag minsan naliligo kami, biglang nawawala.
Mm-mm.
O magbibihis na naman, tatapi na naman ang tuwalya. Tapos mag-iintay kami mga ten minutes to twenty minutes, walang tubig.
Ngayon po, nakita namin may alaga po kayong aso at uh, mayroon ho kayong mga halaman sa inyong uh, bahay. Paano ho yun pag nung nawalan ho kayo ng tubig?
Pag naglaba kami, nag-iipon na kami ng mga limang batya na tubig.
Okay.
Tapos yun, pag uh, huminto na uli, tinturoy kami ng ano, ng laba.
Mm. Eh, paano yung panligo ng alaga niyo, Nay?
Eh, nag-iipon kami dalawang batyang malaki para sa kanya.
Para sa kanya. Ano ang naging aksyon ng PrimeWater?
Wala. Wala lang. <laughs> Hanggang puro reklamo na lang nga kami.
Eh, ngayon ho, na dumulog na kayo kay Idol Raffy, kamusta ang tubig, ma'am?
Ay, awa ng Diyos, nasolusyonan agad on time. Kinabukasan, hindi kami maniwala. Andyan ang Meralco ng seven thirty.
Ayan.
Oh, agad-agad.
Agad-agad.
Sabi nga namin, successful ang lakad at paghihirap ng aming presidente ng H O A at saka ng mga team member ng H O A. Ayan na po, ang lakas na po.
Ako ay...
Oh. Nakontrol pa yan dyan sa labas.
Sa kusina po, pwedeng masilip at sa C R.
Okay, okay.
At okay, tara po.
Yan na nako.
Ayun, ako.
Control na yan.
Oo. So, Mami, tanong ko lang, twenty-four seven ba ito?
Opo.
Hindi na po na, na uudlot-udlot.
Hindi na. Simula noong pagkagaling nila sa Raffy Tulfo.
C R po, pwedeng makita.
Opo. Kon- malakas na rin, oh.
Ayun.
Iya, kinontrol namin pa yan sa labas kasi ang lakas nga, anak.
So, ngayon, nanay, sobrang lakas naman ng pressure.
Opo, okay naman po. Ang ganda po.
May flash po ba kayo, Nay?
Meron. O, okay po, oh.
Tingnan natin. Ayun, naku, malakas. Ayan.
Okay na okay.
Ayan.
Kami po ay nagpapasalamat sa buong Phase four at Phase five na nagkaroon po kami ng magandang daloy ng tubig. At maraming marami din pong salamat sa mga concerned citizen namin na kagaya po ng presidente ng H O A at mga member nila. Thank you, Idol Raffy.
Uh, magtatanong tayo kay nanay ngayon, kamusta ang tubig yan? Nay, nako, nakita namin nakabukas. May supply na po kayo ng tubig.
Opo.
Nako.
Salamat po ng maraming marami sa inyo, ma'am. At ah, natugunan kaagad yung aming problema.
Ayan. Anong ginagawa po ninyong solusyon noong uh, bihira po o wala kayong tubig?
Walang tubig. Ito, <laughs> ma'am.
Nako, daming timba.
Yes po. Yung drum ko, puno ng tubig.
Kasi may mga estudyante po eh.
Ilan po kayo sa bahay po ninyo, Nay?
Bali, lima po kami, pero yung dalawa kong apo nasa kabila.
Hanggang ilang araw lang po nagtatagal ang tubig ninyo, Nay?
Uh, ano po, kung talagang ito lang po yung inaasahan namin, mga two days po lahat yan.
Mm-mm.
Ay, idol talaga po. Idol na idol ka namin po. At maraming maraming salamat po sa pagtulong mo sa kagaya namin na maraming mga problema. Tinututukan po ninyo at hindi po kami nagsisisi na lumapit po sa inyo. God bless po, idol, sa inyo.
Thank you, Nay.
God bless po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit
So, Idol Raffy, titignan naman ho natin yung sa phase five kung uh, kamusta po yung uh, supply ng tubig dito. Ma'am, pwede pong pabuksan po.
Ayun, malakas na.
Ayan, malakas.
Malakas na, malinis pa. Sa sunod, medyo ano na yan. Kasi sa ngayon, sa baba, baba lang ang merong tubig. Lahat, may gumagana yung tatlong C R, tapos sa taas ang wala pa. By next week daw or this coming Sunday, linisin man ang uh, tangke, saka na nilalakasan yung tubig. Siguro makaakyat na sa taas.
Pwede po tignan, ma'am, sa kusina and C R po. Buksan natin. Sige. Ayan. So, Idol Raffy, dito po, no, sa ano, area po nila, sa C R. Okay. Meron din po kayong flash, ma'am?
Oh, meron po.
Ayan, okay.
Okay naman po, malakas na.
Sa shower.
Sa shower. Nagkaroon na ng ano, nabuhay na muli yung shower namin. Kasi dati kasi para magkaroon lang ng tubig, doon kami sa labas mag-igib, madamihan, lipat namin dito para lang maligo dito sa loob.
Pahirapan pa, syempre bubuhatin pa.
Opo. Pa, ka, mga estudyante namin, mineral water ng pampaligo. Kasi kulang yung tubig namin eh. Di ngayon, mag-stock kami ng maraming mineral water kasi estudyante namin tatlo. So, pinang-ano namin, paligo sa kanila.
So, tama ba ho, ma'am, no? Sa panahon na wala kayong uh, supply na tubig, mas magastos kasi mineral ang ginagamit.
Opo, doble po ang gastos kasi imbes yung mineral water, pampalig, pampainom lang namin at saka pang ano ng bigas, uh, saing, ganun. Ngayon hindi na. Dagdag pa gastos sa mga estudyante, pampaligo. Hindi lang estudyante, pati kami kasi syempre pag may mga lakad, so mapilitan kaming gumamit sa mineral water.
Okay. Sa kusina, ma'am, tignan natin.
Ayan.
Oh. Okay. So, nung panahon po na walang tubig, paano ho kayo naghuhugas, ma'am?
So Ay naku, parang probinsya.
Oh.
Plangga-planggana. Nakakada sa isang planggana, magbabanlaw ako, pagkatapos nun tapon, ah, iipunin ko pala panghugas na, pambuhos namin sa bowl, ta's pangalawang anlaw ulit sa planggana, style probinsya talaga. Ta's maghahakot pa kami, gano'n kahirap.
May pagkakataon ba na tubig ulan ang ginagamit ninyo?
Yes! Minsan naliligo ako sa labas sa tubig ulan, nagsasahod ako para makatipid. Tsaka yung mga pinaghugasan ko ng plato, iniipon ko, lalagay ko sa timba, yun na yung pinampaplush ko, pinanghuhugas ko sa mga aso, sa mga ihi.
So talagang tipid na tipid.
Tipid na tipid.
Okay, ang tanong, kamusta ang bill?
Yun. Ay naku, malaki pa din, gano'n.
Kahit walang supply.
Yes, kahit walang supply. Ang galing nila pagdating sa singilan, pero sa kanyang supply ng tubig, eh, napakabagal at talaga namang walang-wala.
Okay. Ngayon, after ho na maere sa programa, kamusta ang ah, water pressure po ninyo?
Ah, so far maganda na po ngayon at hindi na ako matatambakan ng labahin. So, natatambakan ako ng marumi kasi walang tubig, sumasabay pa ang panahon.
May pagkakataon ba di ka naliligo, ma'am?
<laughs> <laughs> Parang parang hindi na mahalata kahit di ako maligo. <laughs>
Ano ang message mo kay Sir Raffy?
Ay, Sir Raffy Tulfo, sobrang-sobrang salamat po sa agarang aksyon. Wala pa talagang ilang, isang araw lang yata pagitan, sobrang inaksyonan agad talaga. So, saludo po kami sa inyo. Keep it up, Sir Raffy. Idol po talaga kayo. Mwah! <laughs>
Check po natin yung supply. Yun.
Okey na siya, tapos meron din doon.
Ma'am, kayo po ba ay ah, plantita?
Yes.
Ah, okay. So, ito ang ah, garden.
Ito, naka-stock pa yung water diyan.
Mm-mm.
Dito naka-stock din.
Mm-mm.
Yung pinagamit ko lang kanina, ito. Kasi mag-iipon ako ng ulan diyan 'pag umulan. <laughs> 'Pag naghanap ka ng bahay, ang hahanapin mo, ah, maganda ang ang daloy ng tubig, tapos maganda yung location ng bahay, yung mga gano'n. Eh, kaya nga namin pinili dito tapos ganito nangyari, oh, 'di ba?
Yes. Oh, pero anong masasabi nyo at ah, after a day, inaksyon ni Idol Raffy to?
Oh, wow! Oh. <laughs> Talagang bilib na bilib ako sa'yo, idol.
Sa ngalan po ng Phase four and Phase five at ng mga presidente po namin at mga officers at mga homeowners, ah, nagpapaabot po sa inyo ng maraming maraming salamat po. Kami po ay natulungan ng inyong opisina noong Martes at madali po kaming naere. The next day po, naayos po kaagad yung aming water pump, nag-, nakabitan na agad ng Meralco. Maraming maraming salamat po. Thank you, Idol Raffy! Yeah!
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.